So for today's vlog ay bali yung content natin ay magbebenta tayo ng motor. Ito na nga yung truck, bali dinala ko dito yung truck. Nilagay ko dito sa outlet ko. Kaya naka-prepare na po tayo ng mga motor na Rusi Philippines. So yan na nga guys, makikita nyo naman na kay ganda ang mga Rusi. Kailangan natin ibenta to para i-display sa mga barabarangay para malaman nila na may Rusi dito sa Cabugao. Sheesh! At ayun na nga guys, bali dito muna tayo sa Gedli muna. Bali hinihintay ko yung kasama ko na magmamando sa pag-atras natin kasi sobrang sikip tong outlet ko. Kaya makikita nyo naman yung space na yan. Bali titignan mo muna yung mga ano display natin yan, T C one fifty at saka T C one seventy-five. At ito na nga guys, bali tara, broom na tayo. Brrp! At nailabas ko na po yung sasakyan, kaya dito muna tayo sa opisina ko, magbabible muna tayo para mabigyan tayo ng basbas. So ayun na nga guys, bale katatapos lang yung Bible study namin kaya lumarga na po kami. Bale pupunta na kami sa mga barabarangay para i-display namin yung mga, ah, motor namin na Rusi. Kailangan natin i-display to para makita naman nila yung mga kagandahan ng mga motor na Rusi. At dito nga pala, ah, bale nakikita nyo naman na nagdadrive ako para relaxing lang, parang hindi tayo nagdadrive. Kaya ride safe lang palagi para makapunta tayo ng ligtas sa pupuntahan natin. Kaya yan, makikita nyo naman yung mga galawan natin, parang, parang, parang hindi tayo nagdadrive, no? Ganyan talaga yung mga, wa, mga parang veterano lang, parang, parang lang, ah, parang lang. At yun na nga guys, bali nandito na tayo sa gilid-gilid ng bundok. Nandito, nandito tayo sa paahon na area. Makita nyo naman na parang walang tao na dumadaan. Ay walang tao, walang motor pala na dumadaan o mga sasakyan. And yan, makikita nyo naman guys. At nandito na nga kami sa barangay na pagdi-displayan namin. At makikita nyo naman yung kagandahan ng see. What you see, what you get. Kaya nandito na nga kami sa barangay na pagdi-display namin. Kaya makikita nyo naman yung mga display namin na motor. Naghihintay lang kami ng mga customer na lalapit sa amin para ma-entertain namin ng maayos para makakuha sila ng motor. At ayun na nga guys, bali natapos na yung trabaho namin. Makikita nyo naman na nandito na kami sa arcade. Ayun na nga, bali nakaisa tayo dito. Bali shoot-shoot muna tayo dito pampatanggal ng mga stress sa trabaho. Kaya uh, libangin mo naman yung sarili mo para hindi yung puro trabaho lang. And then, brup brup and bye!